Another day, another game na naman tayo mga doy. Dito nyo masaksihan mga doy kung paano bumalagbag ang isang Paquito. Kaya kailangan nyo talagang mapanood to para makita nyo paano at bakit ko nagawa tong mga bagay-bagay na to.
Wala kaming pakialam!
Mario Hilda, wag mo na intang ipaglaban yung karapatan mo. Huwag ka nang dumalagan, ganun pa rin naman yung kalalabasan mo. Pinatagal mo lang yung oras, gusto mo lang talaga mag-overtime.
Masama ang tabas ng dila mo ah. Bakit ba?
Mukhang pagod ka na eh. Kailangan mo ng konting pahinga.
Kailangan talaga tignan mo yung kalihukan ng mga kampi mga doy. Rispo ka talaga ng rispo. Sus, Mariusip, kawawa in taon yung kari. Ang taas pa ng kahimtang niya pero yung flicker niya, tinulod siya agad. Ano yung nataranta? Grabing taranta yan. Dinaig pa yung naratol. Gigil na gigil din talaga yung Hilda kasi gusto rin talaga siyang makabawi mga doy. Ang tanong kung makabawi lagi gud in tawon? Hindi naman sa pagdadamot pero kailangan sipagan mo. Pero kulang ka pa talaga sa sipag doy. Gusto mo i-train kita? Magsabi ka lang kung kailan at anong oras. Naku po, Rom, pinilit mo pa talaga yung kahimtang mo. Ipinilit mo yung mga bagay-bagay na hindi naman talaga dapat bagay. Mother, father. Kaya dumiretso na ako dito sa pagong mga doy. Kahit yung kahimtang ko, peligro na talaga. Agoy, kinandito din pala talaga sila. Uy, Selena, backyard ka na. Sige na. Ako nang bahala dito kasi kaya ko naman yung takasan yung mga yan. Sino ba yan na para kunin nila yung kahimtang ko? Never! Bakit nag-brown out?
Madaldal ka eh. Nakakahiya kasi.
Kaya nung pagliwanag ng kapaligiran ko mga doy, dito, diniretso na ako dito sa pagong kasi sinimulan ko to kanina pero hindi ko talaga natapos kasi makulit talaga tong Hilda na to. At dahil nakuha na natin yung pagong mga doy, ito na yung binalbalan ko dito, yung Hilda na to kasi pag may Hilda talaga, asahan nyo, sobrang kulit talaga niyan. Kaya ang tama nyong gawin dyan mga doy, tanggalan nyo ng kulit. Huwag kasi kayo magpapadala ng sindak, lalo na pag may Hilda mga doy. Mindset ba? Mindset lagi ay makalagot. Tapos dito, tamang tago muna ako sa tanglad mga doy. Kasi kita nyo na naman, di ba? Nagmarcha yung dalawang mga matitigas yung panga. Pero dahil lumalim sila mga doy, anong tamang gawin? Doon na tayo lalabas sa tanglad. Kasi sudan na yan eh. Napaka-nice mo, Selena. Ang galing mong pumana. Kahit siguro sa madilim na bagay, kaya mong pumana. Bigla din dumating yung kakaibang edit na may kakaibang kapangyarihan na kaya mag-transform ng kakaibang nilalang. Pero bakit naman in taon ganun?
Anong nangyari dun? Masakit na rin pala talaga yung carry nila kasi nadaot din yung mga kakampi ko. Pero dahil nadaot yung kakampi ko, tinanggal ko na rin yung kapangyarihan ng Xavier. Nagmamadali na talaga akong bumaba dito mga doy kasi nakita ko talaga at naramdaman ko yung kapangyarihan ng dalawa dito. O, kita nyo na naman yung taranta ng ano ha, Karrie. Tinulak na siya ng flicker niya pero bumalik pa talaga. Tinulungan ka na nga sana ng flicker mo. Tapos ikaw naman yung hindi tumulong sa sarili mo. Hindi ko na kasalanan yon. <laughs> Kasi ikaw lang mismo gumagawa ng tadhana mo. Mali pa yung dinaanan mo. Tapos sabi ng Selena Gomez dito mga doy, retreat na. Anong retreat? Rekta na, bakit naman kayo humadlok dyan? Mahina ba yung kapangyarihan yung dala-dala? Kayo nang bahala dyan kay Hilda kasi ito yung unahin ko, yung Xavier nila. Nag-flicker pa nga in town siya mga doy, pero mali, mali talaga yung ginagawa niya. Very big wrong. Kaya dito, narinig ko na naman yung victory! <laughs>